Okay mga idol, na napunta sa to ang mga tanghaga karon. Nako tanghaga para sa inyo ha.
Unsa man na?
Unsa man ni?
Nara og giplastar na nako.
Unsaon man ni Dudong Pawix?
Wow.
Posporo man dong pawis, posporo.
Okay, paminaw mo. Paminaw mo, paminaw mo, paminaw mo.
Sige, maminaw mi.
Kini ang atong tanghaga og inyohang masagot, maansiran, na ay premyo nga tumataginting na three hundred pesos.
Yes.
Nakoy bugo man kay ani, wa pa jud mi katag-an ba basin
Ngani masay nga ngani
Ikaw Maria,
anon sukad.
sukad.
ikaw Maria, unsa may maistorya nimo ug ikaw ay makakuha?
Kung ako'y makadaog anak karon, ihatag na ko na sa kong mama kay papalit na ko na unya og sudan.
Ah, ikaw Claire.
Kung ako makadaog ka na ron, palit ko ng sudan pod.
Okay, ikaw Betty.
Paminaw na ko dong pawis, di ko kadaog.
Bisig i-scatter po nimo ha. Ikaw Lucio.
<laughs> Scatter.
Pang scatter.
Agay, sige sige sige. Ah. Ah, kamo na bahala kay inyo kay kamo kay inyo man ning daog kung masolve ninyo. Ah, kamo na bahala kung saon ninyo.
Paningkamutan jud ako na para na ako pang scatter.
Kini.
So man isa-isa ni.
Oh. Mo ni ang ako ang puzzle sa inyo ha kaning tanghaga.
Sige.
Okay ni. Make one move.
Make one move.
Himuag tubig.
Ha?
Tubig.
Tubig. Nya isa ka mo.
Oh, himuog tubig. One move, mahimo siyang agay.
Word nga tubig.
Oh, one move, mahimo siyang tubig.
Isa ra ka mo niya mahimong tubig.
Oh, mahimo siyang tubig.
Mo ni ate na.
Muna, muna na pinakalisod.
Naglisod man kanita tong tulo ka mo.
<laughs> Dong pawis, naglisod kami sa three moves.
Sige.
Isa ka move na noon.
Sugda, sug, sugda na nato ha. Kaya basta one move, mang, basta himuon yung tubig.
Tubig nga word.
Isa, isa, isa.
Tubig nga word.
Hello.
Tubig.
Himuon yung tubig ha. One move lang, one move. Muna ingon na kining kuan. Muna ay kining tawagan ning tanghaga. Okay, time starts now.
Grabe si Dong Pawis.
Dudong Pawix ani nga kay street man ni, di man ni mahimong G.
Basta kahimo ang tubig ninyo. Wala ko labot kung saan ninyo, gitagaan na mo isa ka move.
One move, one move, ra.
Pila ka mo?
Isa lang mahimong tubig. Na.
Hmm, kuha na.
Sige.
Tubig, mahimog na.
Nara. Taman na?
Basta mahimong tubig. Kamo na bahala niya. Op. Ang atong time kay nagsugod na.
Tubig, tubig.
Na.
Tubig.
Ito na.
Dili uy, dili uy.
Dili, dili. Ito, hindi na.
One move, mahimo siyang tubig. Sige, ah, grabe concentrate kayo sila oh.
V.
Concentrate kayo. Concentrate.
Two, two, one, two.
Two.
Vig. V, V, veg.
One, two.
Mahimo siyang tubig.
Three.
Daw? Himo siyang tubig.
Tubig.
One move lang siya, one move.
Klaro ni puspuro niya mahimong tubig.
Gani. Binuang ning istoryahan eh.
Gani, one move pa dyan maglis.
Kami naguguluhan sa'yo talaga ba?
Kulang mo.
Three, three moves gani, di na mo makuha.
Kaklaro aning posporo.
Samo pa ning one move lang.
Ka- Klaro aning posporo ano mahimo ning tubig. Ako'y naano talaga nalilito.
Nalilito sa question mo.
Tubig.
Tubig.
One, two, two.
Big.
Big.
Pagka-big, ana.
Agoy, na na lang mo. one minute and fifteen seconds.
Tubig.
one minute and fifteen seconds, agoy.
Ala, lala.
Na.
Na, sabi, sa dyan.
Unsa ko to'y kuan sa by kuan sa abbreviation sa
Tubig.
Okay, seconds to play. One minute na lang.
One move raman.
H two O, H two man.
It's two.
Hala! Ah, munti ka na, munti ka na.
Munti ka na daw, munti ka na daw.
Munti ka na.
Bye.
Ay, dara. Latayan sa tubig.
two O, H two O.
Unsa man na?
<laughs>
Latayan. Hala, H.
two O.
Two, O.
O, amay kahit story.
Dara, O.
H.
It's
Nya.
Katama naman to ka Maria, pero ambot unsaon niya pagpasabot.
Ha, as in?
Ana.
Tama na. Ano kay ko, latayan sa tubig.
Oh, unsa man na siya? Unsa man na?
Natama ko?
Oh, tama ka, pero nganong natama ka?
Natama na as in?
Oh, nganong natama ka?
Kay kuan.
Tama ni siya.
Oh, tama na siya.
H two O.
H. Two.
Oh.
Ano na tubig ni siya?
Oh, oh, okay.
Wala
Uy, three minutes
Ay,
tayo na.
na.
pero natama, magyapon ko. Ang pang-explain na lang.
Tama siya, tama siya. Pero pasabta ko nganong natama ka.
Dili mo lata ang tao na tubig.
Ah, mali gyapon, mali gyapon.
<laughs> Igayang mala. <laughs>
Mineral man na siya.
Gani H two O, H two O.
Oh, mineral man eh. H two O.
<laughs>
It's too mali, mali.
H two O.
Mali.
Tubig ni siya. Mo.
Sapa man ni siya, mo nang natayan na siya sa tao.
Hmm, pataka lang ka da.
Oh, tama, tama. Kuha ni siya dire. Dudong Pawix mo na nahimo ni siyang tubig kay
Sapa.
Oh.
ngano. Latayan, latayan. Ay dili sapa, sapa niya diri latayan man. Na diri mga tubig.
Ah, pataka lang ka.
Daga ra sapa dagat na.
Pataka lang ka. Sige, basaha daw.
H two O.
H two O.
Basaha.
H two O.
Basaha ba?
Ihi!
Oh.
Ay, ihi.
Ihi. Ay, ihi.
Ay!
Oh, ang ihi, di din na tubig.
Tubig.
Oh. Okay, daog si Maria.
Natama sila ka, Maria. Hala, nakuha ni Maria.
Yay! Oh, Maria!
Daog si Maria.
Yes, anami pang sudan ni Mama.
Yeah!
Salamat.
Yawa, anar day. Anar day to tapos itupong day sumpay rin duha o kay ihi day gago.
Ihi.
Ihi, tubig siya di ay.
Okay. Sa may masulti mo, Maria, na nasyak man kasi mong
Yes.
Chamba, chamba.
kadaugan.
Alangan, syempre, natsambahan ra gyud to. Char-char ra gyud to ako ah.
Chamba.
Hala, nakuha din niya.
Oh, di ba na nakay pang sudan?
Sana all.
Ta tagay po din mo imong mga kauban.
Taganan ako ganina okay.
Ate Maria,
Ningon siya nga.
Oh, ako ba nakabasa ana?
bahin-bahin.
Ikaw nakabasa gani tungod kay bright kayo ka, tagay ko niya thirty.
Mo na pag ana o, ingon siya nga tama na daw, tama.
Ala!
Hapit na daw matama kay.
<laughs>